Sa nakaraan, si Shadow at ang mga miyembro ng kanyang organisasyon na Shadow Garden ay muling nagsama-sama sa Midgar Kingdom at sinimulan ang kanilang hakbang upang ipakilala ang kanilang organisasyon. Ngayon, si Sid ay naglalakad kasama ang ibang mga estudyante isang hapon pagkatapos ng kanilang mga klase. Hawak at binasa niya ang isang flyer na nag-aanunsyo ng mga preliminaries para sa paparating na Bushen Festival, pagkatapos ay naramdaman niyang sinusundan siya ni Liu. Si Liu ay bahagi ng Numbers, isang grupo ng mga tagasunod na na-recruit ng mga orihinal na miyembro ng Shadow Garden sa kanilang krusada sa pagsisiyasat at pagpapabagsak ng kulto ng Diablos. Siya ay kasalukuyang naglilingkod sa ilalim ni Gamma. Siya ay inatasan na sundan at tulungan ang kanilang Master Shadow sa loob ng paaralan. Nagbibigay siya ng ulat tungkol sa mga salarin na nahuli nila kagabi. Ang mga vigilante na ito ay nasa isang killing spree sa likod ng pangalan ng Shadow Garden. Muntik na nilang mapatay si Prinsesa Alexia, na humahabol sa kanila, kung hindi dahil kay Shadow at sa napapanahong pagdating ni Liu ay wala na siya. Sinabi niya sa kanya na ang mga lalaki ay nakaranas ng malakas na brainwashing ng utak, isang tipikal na katangian ng The Third Children. Ang The Third Children ay tumutukoy sa vanguard ng kulto ng Diablos, ito ay upang matiyak na hindi sila magpapalabas ng anumang mga pahiwatig kung sakaling mabihag. Ipinaalam din niya sa kanya na kinumpirma nila ang presensya ng isang pinangalan ng The First Child sa kabisera. Ito ay mas mataas na ranggo kaysa sa The Third Child, dahil kahit na matapos ang brainwashing ng utak, pinananatili nila ang kanilang sarili, at mas brutal sila pagdating sa pakikipaglaban. Ang pinangalan ng First Child na ito ay napunta sa nagngangalang Rex, ang The Game of Betrayal. Mukhang hindi muna pinapansin ni Sid ang news report dahil mas naaabala siya sa flyer. Inilagay ni Skell at Poe ang kanyang pangalan sa preliminaries. Sa simula, ayaw niyang pumunta, ngunit nang maglaon, napagtanto niya na maaaring maging daan ito upang malaman ang bagong pag-unlad ng kulto. Makakahanap din siya ng mga paraan para libangin ang sarili kung papasok siya sa preliminaries. Sa pagpapasya, nagpaalam siya kay Liu upang isipin kung ano ang susunod niyang gagawin. Dumating ang araw ng preliminaries, at lahat ng mga mag-aaral ay nasa sabik na makita kung sino ang magiging kwalipikado para sa pagdiriwang. Sa wakas ay sumali si Sid sa kaganapan, lalaban siya kay Rose Oriana. Siya ang presidente ng Student Council, at ang prinsesa ng kalapit na kaharian ng Oriana. Gaya ng inaasahan, lahat ay nag-cheer sa crowd favorite na si Rose, na ang talento sa sword fighting ay ang pinakamahusay sa akademya. Marahil, pangalawa lang kay Prinsesa Iris. Sa kabilang banda, wala man lang nakakaalam kung sino si Sid pero iyon ang pakay niya. Sa totoo lang, gusto lang niyang magsanay ng ilang background character secret techniques pagdating sa pakikipaglaban sa tinuturing niyang karakter sa kwento. Mas nasisiyahan siyang bumangon sa tuwing bumabagsak siya, habang ginagawa niya ang lahat ng mga diskarte na kanyang naisip. Pero iba ang iniisip ni Rose, iniisip niya na ang determinasyon at tiyaga lang ni Sid ang nagtulak sa kanya para bumangon sa kabila ng pagbagsak kahit duguan ang bibig. Napagpasyahan na gamitin ang lahat ng kanyang mahika para sa huling atake, naghanda siyang salakayin si Sid.
Ang referee, naawa man o natakot nang makita ang isang estudyante na ganap na na-demolish ng Student Council President, ay agad na itinigil ang laro. Idineklara niyang panalo si Rose. Sinubukan ni Sid na magprotesta, ngunit ang mga medics na mas mukhang mga bouncer sa isang club, na nagbabanta na sasaktan siya ng higit kung hindi siya titigil sa pag-ungol. Paglabas niya sa infirmary ay nakabenda na parang mommy, na makakatulong sa kanya na gumaling. Sa pisikal na anyo niya ngayon, nakita siya ni Sherry Barnett. Maaaring hindi niya ito maalala, ngunit siya ang babaeng tumanggap ng kanyang mga tsokolate noong isang araw. Sa totoo lang, na-distract si Sherry sa pagtanggap ng mga tsokolate kaya hindi na siya makapag-focus sa kanyang research. Ito ang unang pagkakataon na nakatanggap siya ng anumang bagay mula sa sinuman. Siya ay isang matalinong estudyante na mahilig magbasa, kaya't wala siyang maraming kaibigan dahil doon. Nakita niyang napakatamis ng pagkain, at nagustuhan niya ito kaagad. Ito ay kung paano siya nagkakaroon ng isang uri ng pagkagusto kay Sid, kaya nagpasya siyang ibalik ang ilang cookies sa kanya, at ipakilala siya sa kanyang ama, si Lutheran Barnett. Si Lutheran ay ang assistant principal ng Academy of Science. Siya rin ay isang kampiyon sa Bushen Festival sa panahon ng kanyang kabataan. Ngayon, siya ay may edad na at nakakaranas ng mga pisikal na karamdaman. Nang bigyan ni Prinsesa Iris si Sherry ng gawain na pag-aralan ang artifact na natagpuan sa mga labi ng kamakailang pagsabog, hinimok niya ang kanyang anak na babae na tanggapin ito. Sinabi niya kay Sherry na naniniwala siya sa kanya, na magagawa niyang i-crack ang code na nakapalibot sa artifact. Siya rin ang nagsabi sa kanya na marahil, sa pagtanggap ng tsokolate mula kay Sid, maaaring naghihintay ang bata sa kanyang tugon. Kaya pala nasa isang kafe sila ngayon. Pasimpleng pinagmamasdan ni Sid ang malapit na samahan ng mag-ama. Inutusan siya ni Lutheran na bisitahin ang isang ospital upang suriin ang kanyang mga sugat. Ito ang nag-udyok kay Sid na manatili sa bahay ng ilang araw, dahil sa totoo lang ay ayaw niyang mahuli na walang anumang pinsala. Lumipas ang ilang araw, at sa wakas ay pumapasok na naman siya sa mga klase. Mukhang isang normal, boring na araw para kay Sid. Isang nakakainip na araw para sa isa pang karakter sa background, ngunit ang mga sorpresa ay palaging nasa paligid, o sa kasong ito mula sa ilalim ng lupa. Isang grupo ng mga nakahod na lalaki ang nagtitipon sa paligid ng isang higanteng lalaki na nakasuot ng buong baluti, ganap na itinatago ang kanyang mukha. Naglabas siya ng isang artifact, na parang isang mata na may pulang hiyas sa gitna. Minamanipula niya ito ng mahika, agad itong nagkalat ng bula na kulay fin rainbow na hindi nakikita ng mata maliban kay Sid. Naramdaman niya kaagad na may mahiwagang barrier sa kanilang paligid. Tinitingnan niya ang kanyang slime na hinulma niya bilang hand ripper, hindi nito mapanatili ang anyo nito. Ibig sabihin, pinipigilan ng barrier ang anumang pagmamanipula ng mahika sa loob ng lugar nito. Lumingon siya sa paligid pero parang walang nakakapansin. Pumasok na sa kanilang silid-aralan si Rose Oriana at ang kanyang assistant para i-announce ang mechanics para sa darating na Student Council elections. Sinubukan ni Sid na pakiramdaman kung may nangyari, at pagkatapos ay pumasok ang mga lalaking nakahod na lalaki sa kanilang silid-aralan, na may hawak na mga espada at pinagbantaan sila. Ipinakilala nila ang kanilang sarili bilang Shadow Garden. Naghahanda si Rose na magtanggol, ngunit tulad ng paggamit niya ng kanyang mahika upang pahusayin ang kanyang sword strike ay nawala ang mahika.
Tinutuya siya ng lalaki sa harapan, sinasabi sa kanya na kung walang magic ang kanyang espada, siya ay walang silbi. Pagkatapos, nang walang anumang problema, ang lalaki ay gumagamit ng mahika upang atakihin si Rose. Sa isang aksyon na karapat-dapat na tawaging kabayanihan, tumakbo si Sid sa kanya at itinulak siya sa isang tabi, at kinuha ang indayog ng talim sa kanyang sarili. Bumulwak ang dugo sa kanyang sugat na ikinagulat ng lahat. Mukhang isang background character ang magiging unang casualty sa hindi inaasahang school invasion na ito, pero ewan ko lang. Si Sid ang unang nakaisip na ang mga masasamang tao ay may kasama, na pumipigil sa kanilang mga kaaway sa pagmamanipula ng mahika. Sa setup ng pag-hostage na ito sa buong academy, hindi niya maiwasang maging excited. Sa isip niya, normal sa mga senaryo na ito na ang unang nasawi ay isang hindi bidang karakter. Sa wakas, dumating na ang pagkakataon para ipakita niya kung gaano siya ka-background character. Kaya't iniligtas niya si Rose mula sa paglaslas ng espada, tinamaan, at bumagsak sa lupa, na tila pumanaw. Inutusan ng mga lalaking nakahod na magtipon ang lahat ng estudyante sa auditorium. Nagbabala sila na ang anumang nakakatawang pagtatangka ng paghihiganti laban sa kanila ay makakatagpo ng parehong kapalaran katulad ni Sid. Nang makaalis na ang lahat, tatlong beses na sinuntok ni Sid ang kanyang dibdib hanggang sa makahinga muli. Siya ay labis na nagmamalaki para sa pagganap ng gayong stunt, na talagang pinangalanan niya na Background Character Secret Technique, ten Minutes Death Heartbreak, napakahusay na pagpapangalan. Sinusubukan niyang manipulahin ang kanyang slime, wala pa ring pagbabago. Nalaman niya gayunpaman, na maaari pa rin niyang bumuo ng kanyang magic sa napakanipis na linya, na gagawin sa ngayon. Kinuha niya ang kanyang coat at lumabas para obserbahan ang sitwasyon. Samantala, abala pa rin si Sherry sa kanyang pag-aaral ng artifact. Hindi niya napapansin ang banta na nararanasan ng buong paaralan. Hanggang sa bisitahin siya ni Rex, ang pinangalan ng The First Child. Ang kanyang instincts ay nagsasabi sa kanya na kunin ang artifact, at huwag hayaan ang lalaki na makakuha nito. Sa paglipas ng panahon, dalawang kabalyero mula sa Crimson Order ang lumapit sa kanya, na nagpapahintulot sa kanya na makatakas, ngunit bago yon, narinig niya ang desperadong pagsigaw ng isa sa mga kabalyero, na nagpapahiwatig na ang isa ay nahulog sa mga kamay ni Rex. Nakatayo si Sid sa bubong ng auditorium. Mula sa kanyang vantage point na pagmamasdan niya kung gaano kahusay ang hostage-taking na ito, at pinupuna ang mga hangal na damit ng mga lalaki. Sa pamamagitan ng isa sa mga glass panel, makikita niya na lahat ng tao sa paaralan ay natipon at sinabihan na manatili doon. Nakikita rin niya sa kanyang punto na pinalibutan na ng Knight's Order ang gates ng paaralan. Nag-aalangan silang gumawa ng anumang aksyon dahil sa barrier na pumipigil sa anumang paggamit ng mahika. Sa ibang mga gusali, maaari niyang tiktikan ang mga kaaway na sumasakop sa bawat palapag. Doon niya nakita si Sherry na tumatakbo para sa kanyang buhay. Tulad ng isang sniper, nag-cover siya para dito sa pamamagitan ng pagbaril sa mga terorista gamit ang manipis na mga arrow ng kanyang itim na slime.
Naiinis nito si Sid na siya ay walang ingat na naglalakad sa hallway, na para bang iniharap ang sarili sa mga terorista. Kaya't nagpasya siyang salubungin siya papunta sa silid ng kanyang ama. Doon, agad niyang hinanap ang pananaliksik ng kanyang ama tungkol sa artifact na tinatawag na Eye of Avarice. Ito ay isang artifact na ginagamit upang sumipsip ng magic sa loob ng isang partikular na paligid. Tama ang inaakala ni Sherry, na ito ang ginagamit ng mga terorista para pigilan ang mga estudyante na ipagtanggol ang sarili. Maaari itong i-program upang hindi makuha ang anumang mahiwagang frequency mula sa mga kaalyado. Sa matinding mga kaso, hindi nito madetect ang maliit na halaga ng mahika, o masipsip ang higit sa kinakailangan nito. Kaya naman nagagamit pa rin ni Sid ang kanyang mahika sa pamamagitan ng paghubog nito sa manipis na mga linya na halos hindi nagrerehistro ng anumang frequency. Kapag ang artifact ay sumisipsip ng masyadong maraming magic, maaari itong magdulot ng napakalaking pagsabog. Ipinapaliwanag nito kung bakit ang lahat ng mga mag-aaral ay nagtitipon sa auditorium. Kung sakaling ang Eye of Avarice ay makakuha ng masyadong maraming magic, ito ay magdudulot ng isang malaking pagsabog na lilipol sa lahat ng mga mag-aaral sa isang pagkakataon. May paraan para maiwasang mangyari ito, at iyon ay sa pamamagitan ng paggamit ng parang bulaklak na artifact, na sinaliksik ni Sherry nitong mga nakaraang araw. Nagsisilbi itong control unit para sa Eye of Avarice. Kapag pareho itong ginamit, ang mga ito ay sinadya upang mag-imbak ng magic para sa mahabang panahon. Kung ma-activate ni Sherry ang artifact at mailapit ito hanggat maaari sa Eye of Avarice, maaari nitong ihinto ang paggana ng device. Pero ang problema, iniwan niya lahat ng tools niya sa study room niya. Kaya nagboluntaryo si Sid na kunin ito para sa kanya. Sa auditorium, tinatakot ng lalaking nakasuot ng buong baluti si Rex na hanapin agad ang artifact. Kung hindi dahil sa mga kapalpakan nito, napagtagpo na sana ng lalaki ang dalawang unit. Ang kanyang ambisyon na maibalik sa Knights of Rounds ay sa wakas ay maisa sa katuparan kung mangyayari iyon. Kaya hinanap ni Rex ang babaeng may dala nito. May kasama pa siyang apat na tauhan. Habang naglalakad sila sa hallway, misteryosong nawala ang dalawa sa likod niya. Nang lumingon siya, pakiramdam niya ay naglaho na rin ang dalawa. Pagkatapos, lumitaw si Sid sa kanyang harapan. Sa kanyang pagkabalisa, gumawa siya ng lambat na parang magic barrier para protektahan ang sarili mula sa kanya, ngunit huli na ang kanyang pag-iingat. Siya ay itinapon sa isang silid-aralan, kung saan ang lahat ng iba pang mga tauhan ay nakaupong patay. Doon, ang papuri ni Sid sa kanyang mga kakayahan ang huli niyang maririnig. Pumunta si Sid sa study room ni Sherry, kung saan nakita niya si Liu na nasa loob na. Hinihiling niya sa kanya na tulungan siyang matukoy ang mga tool na naatasang kunin. Iniulat ni Liu na ang Shadow Garden ay nakapasok sa paaralan, at naghihintay para sa kanyang mga utos. Gagawin ni Gamma ang utos, at hinuhulaan niya na sa lalong madaling panahon ay magagamit nilang lahat ang kanilang mahika. Gayunpaman, pinapayuhan niya ang lahat na maghintay para sa sandaling iyon, dahil masyadong mapanganib na gumawa ng anumang malalaking hakbang sa kasalukuyan. Sa Knight Orders naman, si Princess Iris lang at ang kapitan ng Knight's Order ang makakatulong, bagamat nahihirapan siyang makipag-usap ng mga diskarte sa mga reinforcement.
Sa kalaunan, nakuha ni Sid ang lahat ng mga tool na kailangan niya. Sinabi niya kay Liu ang tungkol sa plano ng pag-fine-tune ng artifact upang ma-neutralize ang Eye of Avarice. Sagot ni Liu na nagsasabi na ipapaalam niya kay Gamma at sa iba pa ang signal nito. Mukhang ang kasukdulan ng hindi magandang pangyayaring ito ay mangyayari sa paglubog ng araw. Ang Knight's Order ay nagpapatibay sa kanilang seguridad, habang ang Shadow Garden ay naghihintay ng mga utos mula sa kanilang master. Sa loob ng auditorium, lahat ay naghihintay ng mangyayari. Ang magiging resulta ng insidenteng ito ay depende sa kung matatapos ni Sherry ang kanyang gawain sa tamang oras. Alamin ang higit pa sa mga susunod na yugto. Salamat sa panunood ng Part four. Mag-like at mag-comment at magkita tayo sa Part five.